Ilagay na po pala rito ng hollow blocks. Tapos may pinakas...
Hanggang dito lang naman lapad niya. Siya. Hindi naman. Ano lang to yung parang Poso Negro lang siya.
Ah, malalim na rin naman pala.
Stock. Pag
It's giving me ano Christmas season but ano, healthy living version. Napakasarap po talaga kumain lalo na kapag ay, hindi pala to sa akin.
Bounce.
Basta mga kayummy, isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode ay papasok na po tayo sa work. Ito ka pa mag-i-stay? Te, tere.
Eh, labo ko.
<laughs> Magbabantay ka ba?
Sorry na kayo.
And sa si Erika nandito rin po. Dahil Sabado nga. Sabado ba ngayon? Linggo. Walang pasok. Naglalaba po siya. Saka po si Andrea.
Tambay lang. <laughs>
Tambay lang. Ayan. So papasok na nga po tayo sa work. Ito po yung bag natin. Tsaka payong. Tapos ay meron ditong ano.
Totoo yan?
<laughs> Oo!
Ah, akala ko plastic. <laughs>
<laughs> Meron tayong carrots.
Sorry naman.
Tapos
<laughs>
pipino. Tapos merong luya, lemon, tsaka orange na medyo madilaw.
Para saan yan?
For healthy living.
Healthy living ba yun? Akala ko libre lang.
Pinanindigan namin yung pagiging ano, healthy living ngayon. So, gagawa tayo ngayon na ano.
Akala kasi yung healthy living. <laughs>
Gagawa daw si Erika ng juice ba? Tama? So, parang i-blend mo siya na magkakasama.
Oo, masarap yun. Yung maganda yun.
Oh, sana all.
Nakakadagdag ba ng dugo yun? Wala akong dugo eh.
Bawas be.
<laughs> Gusto ko dugo, pandadagdag daw.
Ah, sige, magkakatay tayo mamaya ng manok.
Hindi, hatian ko sila Scarlett ng atay ng baboy mamaya.
Magkaka ka ng ampalaya.
<laughs>
Yan, so sana matikman natin siya mamaya pag uwi galing sa trabaho. Yan, it's giving me ano Christmas season but ano, healthy living version. <laughs> Yan, so pasok na tayo. Punta po tayo ngayon kana Kuya Rudy. At titingnan po natin yung update sa kanilang ipinapagawang bahay. So let's go.
Nilagyan na po pala rito ng hollow blocks. Tapos may pinakas...
Hanggang dito lang ang lapad niya. CR. Hindi naman. Ano lang to yung parang poso negro lang siya.
Ah, malalim na rin naman pala.
Basta pag sa CR na, a-adjust ako rito, magpapadara ako dito.
Ah, pataas na.
Pataas. Ito, dito ko yung sa CR. Dito yung lababo.
Maayos na nakaraan, parang lubog na talaga eh, no?
Hmm.
Bago nagkasunog.
Yeah. Yeah. Labas mo.
Nilagyan lang po nila ng ano, pinakambubungan para kahit umulan ay hindi po mabasa yung pinagpatong-patong na hollow blocks.
Pag naayos ko, bububungan ako. Bububungan ko na.
Dito sa kabilang bahay hindi pa rin naayos. Parang delikadong bigla na lang babagsak itong ano na to. Meron pong ilan na mataas na agad yung mga nagawa nila na hollow blocks. Meron din naman pong iba na ano,
May martilyo ba dyan?
halos ay hindi pa po nasisimulan talaga, katulad po nitong kapitbahay nila. Yung iba nasa bubong na. Second floor na to. Ano ginagawa mo, kuya?
Puto, lalabri. Para ano, pantali.
Ah, ayun pala yung pinantatali dun sa ano, sa ginagawa ni Kuya Rody.
Tali sa baka.
Sana po ay matapos na bago magpasko. Mahirap po magpasko ng walang bahay. Kuya pala nagpapalitado nun. Pero nagyoyosi siya.
Ano tubo?
Alis na kuya, dumaan lang ako. Ka-traffic ba dito sa daanan? Oh,
Diri ka! Ano sa hanay? Kadiri!
sa traffic talaga yan. May papasok tapos may lalabas.
So halos araw-araw po at maya't maya ay may nagpapasok po ng mga materyales sa mga ipinapagawang bahay dito po sa bandang nasunugan. At ang mahirap nga po rito ay maliit lang po yung kalsada. One way lang po talaga dapat ito. Kaya pag wala pong nakabantay, may papasok, tapos may hindi nila alam, may lalabas pala sa kabila. So nagkakaroon po, nagko-cause po ito ng traffic. Katulad po ngayon. Medyo mas swerte yung mga nasa bandang tabing kalsada lang at dito na lang nila sa tabing kalsada ay binababa yung mga materyales.
Hello mga kayummy, meron tayo ditong oyster sauce, meron din tayo ditong mantikilya, and then syempre meron tayong garlic, tomato paste, merong onion spring, at syempre haluan din natin siya ng mais at tahong. Bali mga kayummy, wala ako sa senaryo na to kaya nagpo-voice record lang ako ngayon. Pinakuluan na nga po nila ang mais at ang tahong, syempre sunod nilang pinakuluan ang mga hipon na nabili nila sa palengke. At ang nagluluto ngayon for today's video ay si Erika at ang kanyang jowa na si Jay-R.
Dapat pinakita mo muna yung nilagay mo.
Ano?
Yaman na. Si Kuya pa yaman magbo-voice over. Oyster sauce.
Yung ano?
May anak. Ang haba ng ano mo? Ang haba.
Sige.
And guys, kakain na po ang pamilya Abayato Ojeda Baldo. <laughs> Ayan na po sila.
Halo. Halo, halo.
Ito na po yung... Ayun na yung niluto. Tingin.
Oo.
Wow.
Sarap.
Sayang walang alimango ni Ate Nels.
Wala namang alimasag sa ano eh. Sa ano, di ba?
Wala.
Sa letre.
Sabi niya, patay na alimango.
At mamaya ay kami naman ang kakain ng inyong kayummy pagka uwi niya galing sa trabaho.
Tignan mo to, ang dami pa yun. Akala ko ito kakain si Tito Ron.
At nandito na po sa Ate Jingjing sa exciting part ng pagkain.
Tayo, tayo, tayo.
Ang pagnguya ng mais. <laughs>
Hirap kaya kumain magpustiso, kala niyo.
Wala ka ng ipin na?
Wala na, pustiso lahat.
Lahat yan, te?
Oo.
Full tank lahat, pati bagang?
Oo.
La. Yung pala, saging eh.
Hirap ang
Sabi niyo di kayo bumili.
bili yung sanding.
Saan yan? Pabila ko isang piling.
Yun, may saging.
Hindi ka marunong pumili ng saging. Wow!
Wow!
Wow, nakachamba ba ka dahil?
Sila ano yun, di ba?
<laughs> Oo.
Yung nilagay sa oats?
A few moments later.
Si Jeremy po kasama natin ngayon sa closing. Sarado ko yung pintuan. Sure. <laughs>
Close na lang ako.
Yan. So ano, katatapos lang po natin ng trabaho at hindi po tayo nakapag-video during the work or break time dahil ano po, marami po tayong ginagawa ngayon. Yan. So uwi na tayo dahil nagluto daw sa bahay ng seafoods yata, mga ganun. Tsaka yung juice kanina. Si Erica. Kilala po nila yung kapitbahay nga po nila dahil pare-pareha silang nasunugan doon. So mga biktima ng sunog. Gusto mo sumama ka sa bahay, makikikain ka, makikitulog.
Hindi, diretso na ako.
Di, kailangan sumama ka.
<laughs> Next time.
Next time daw. Sige, sa mga susunod, pwede ka naman pumunta sa bahay. Hindi ka naman mailang dun, mga kaibigan mo naman pala yung mga pamangkin dun ni Papa D. So, let's go. Ayan po si Jeremy. Dito po siya lumaki sa Catmon. Dito ka na, no?
Ah, ingat eh.
Sige, ingat ka. Bye-bye. Oo, bukas ulit. Ay, wala ka pala bukas, no? Hindi. Ano ka pala, opening? Sige.
Yan. Diyan po siya banda sa looban. Sunugan din po sila. Ayun, dumilim tuloy. Yan, tara na po. Pauwi na po tayo ng bahay. Nakauwi na po tayo ng bahay at nakahain na rin po yung ating hapunan. Ito nga po yung niluto nila. Sino ba nagluto? Ikaw o si JR tsaka si Erika.
Si sila JR tsaka sila.
So tatapatan nila yung luto natin nung nakaraan na alimango. <laughs> Yan. So nagustuhan ko yung ano niya. Yung <laughs>
Hiwa.
May review kagad.
yung hiwa, mas maliliit. <laughs>
Isang ano lang eh, isang
Para screenshot mo. Papangit ang mga ini-screenshot mo.
Siyempre, nakakalimutan ko eh. Yan. So kakain na po tayo. Kain po mga kayummy. Bali ito yung tahong tapos hipon, tsaka ano lang no,
People lang.
Walang alimango sa alimango, no?
tsaka mais. Parang na, ano tuloy ako, namiss ko agad yung alimango. So, pangalawang rounds ko na po ito ng ano, ng kanin at napakasarap po talaga kumain lalo na kapag ay hindi pala ito sa akin. <laughs> Ito pala. And kapag may soft drinks tayo kasama, nakakagana talagang kumain. Tamang-tama yung timpla ng ano, ng buttered.
Yung pala siya.
Hindi maalat.
Yung isa ba?
Kulang lang sa anghang. Ayan. Pero nakarami na ako ng kanin. At uubusin natin po ito. Yan, maraming maraming salamat.
Hindi nga nakainom eh.
I thank you ano, JR and Erika sa pagluluto ng ano, ng buttered seafoods. Wow, si sponsor pala ni JR, nakakahiya.
Ah, cut mo yun ah.
So, dito ko lang po tatapusin ang ano, <laughs> video na ito. Again, maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nanonood hindi lang sa aking channel kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya, masarap
Hanggang sa muli, para sa isang namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye!